Sikan kami, sikan.
<laughs>
O, yellow. Dito na kayo, yellow.
Uy.
Dito, yellow. Pila.
<laughs>
Pila. Pila tayo, pila, pila, pila. Eh, B O D, dito ka, B O D.
Kayo, ang kayo.
Mga B O D ito, matitigas ang ulo.
Hindi ko alam kung yung best news ba. Ah, award ba yun?
Yeah.
Siyempre.
At asa na yung mga miss nyo? Yun muna, unahin natin.
Eto, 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 Miyos.
Yes, yes.
Kulang, kulang ng isa yan.
Ang, ang ano, ang ano.
Alam niya, ayusin mo.
Paliitan ng ano yan, ah, nagtiyan.
Alam yan, labasan na naman ng tiyan to. <laughs>
Huwag ka na.
Labasan na naman yung tiyan nito.
Nawala ang cleavage.
<laughs> Ma mawalan ka na naman ng merienda. <laughs> Walang kamot, oh.
Ah, ito ah, may nag-judge dito. Walang sama ng loob ah. Mag-award lang ako.
<laughs>
Ah, ito na, wait lang. Hindi, ganito na lang ho ah. Para po pantay-pantay.
Ate na lang.
Huwag na, baka sumama naman yung loob mo. Sabihin mo yung five hundred, hatiin. Mm-mm.
Yung red horse ko, ah. Red horse yan, ah.
Ah, pasensya na po ha, pero po, bibigyan ko naman po ng consolation yung mga hindi mananalong news. Pambili niyo po ng asete kasi kakadami.
Yeah.
Okay na! Okay na po ha! Ah, sige, sige po. Pwede po forward yung apat. Asan na yung miss nyo? Okay. Oh, ito po ha. Sige po, ah. Yung mananalo pong ano, asan na yung miss nyo? Ayun ba? Wala talaga. Nagsalompos na. Ganito po, yung mananalo pong best news, eto naman po ay katuwaan lang natin. Bibigyan po namin ng three hundred. Tapos yung mga consolation po, tagwa one hundred kayo, pambili nyo ng asete. <laughs> Grabe! Ang panalo pong best news, sobrang lakas ng self-confidence. Grabe! Kasi po, Nay, yung red po panalo!
Wow!
Kita nyo naman. Kulubot na kulubot na ang tiyan. Kaya nyo pa rin ilabas yan. Diba?
Oh, may pakaw pa.
Nay, eto po.
Ay, congrats! Wow, congrats!
Po. Ate, oh!
<laughs>
Eto po. Tapos, ay, ito na lang, kulang na. Dagdagan mo na. Ito po ay bibigay po namin dun sa nag-perform na group.
Wow!
Yung nanalo. Ay, wala po tayong magagawa. Red daw po talaga yung
Ah.
Handa naman kasi sila.
Oo.
Ayan po. Congrats po. Eh, si Pres na po yung mag-award nung nag-champion.
Pinaghandaan. <laughs>
Si Pres na po yung mag-award po ng trophy ng champion at ng first runner nila.
Ang nag-champion, ikaw na mag-award.